Diara mga lods, ang mga isda sa bato kasi klase mga lods, lami tuwahon, paksiwon, piritohon, sugbahon, kasi klase nga luto mga lods ay okay ni. Grabe nga tirada mga lods, di ba basta mga lods, grabe mga swerte sa mga tao mga lods, daghay mga kasi klase nga makuha mga isda lods sa dagat na to mga lods. Grabe mga lods, napakalaki yung mga isda mga lods, ang nahuli. At meron pa dito mga kitong, oh, tawagin sa mga sa budas.
Karambola may karambola. Biyahe.
Swerte talaga yung mga tauhan natin ngayon mga lods. Hinintay pa naman si Panyero mga lods kasi hindi pa nakarating mga lods si Panyero mga lods. Sa gikan ba dire mga suki mo dire?
Dito sa ubos kay nang ito apoy daghang kay isda dito.
Sa tiba-tiba karon lawa deron eh.
Ah, ay katagko. Lagat mo tawo doon ah, may maya.
Grabe napakalaki mga kitong. Mga lods, tingnan niyo mga lods, oh, napakalaking mga kitong.
Ihudhod na nato.
Meron pa itong iba-ibang mga isda, katambak.
Mga uman man doon. Pinagong karambola.
Grabe napakalaki yung mga maya-maya mga lods, ah, pula ng mga isda at mayroong gayot. Grabe napakalaki mga lods, napakasarap yan tuwahin mga lods. Napakasariwa talaga mga lods, tingnan niyo mga lods, napakasariwa talaga mga lods. Basta isda sa bato na isgutan mga lods, kasi klase ng mga recipe mga lods, ah, bisag unsa nga klase ng recipe magluto ni mga lods, mga lami talaga ng mga isda mga lods.
Ay lalo trenta kilo.
Na, dalay yung upat.
Eh, ayos man eh. Hamay, hamay duha sino pala.